Unang-una, importante kapag nagtatalik po ang isang couple, no?
Oo.
Importante dyan ay may lubrication. Okay? So naturally, dapat nalulubricate at habang nasi-stimulate ang babae po, importante po dyan ay na-stimulate niya yung babae na maayos.
Ah, okay.
So, it's a more of a hormonal thing rather than just doing. Ano? So, may iba kasi nagdadagdag ng mga lubricants like, I don't know what specifically, iba, as simple as water or other petroleum jelly.
Ano bang mare-recommend mo?
Actually, sa <laughs> natural. <laughs> Natural, sir. Wala namang commercially available, mga jelly po, petroleum jelly.
Pwede na.
Pwede na may mga water-based lubricants, yung mga KY, pwede at least safe.
Oo.
Kasi may ibang mga lubricants po, kung gusto rin magkaanak, iba ay spermicidal lubricants. Okay. So, as much as possible, yung mga gusto magkaanak tapos gumagamit ng lubricants, may mga lubricants po na spermicidal o nakaka-apekto ng viability ng semilya.
Ano yan? Gusto magkaanak o ayaw magkaanak? So pwede sila hindi mabuntis pag gano'n.
Opo. At sa common factor rin po yun kung bakit nagkakaroon ng failure ng fertilization. Kasi hindi nila alam ng ibang couple, meron pala silang ginagamit na lubricants or aid para akala nila okay yung act.
May question tayo dito, Doc Ryan, yung nasusugat daw yung lalaki pag sa sex.
Sorry.
Ano yung nasusugat?
Commonly,
Parang natatakot na daw siya makipagtalik kasi hindi ko alam anong part nasusugat eh.
talik po.
Baka yung foreskin o yung lagi daw siya nasusugat.
Okay. So, karamihan sa mga nasusugatan, oho.
Oo.
So, ang pwede masugatan sa aspeto ng ari na matigas, pwede masugatan ng mula dito sa ulo.
Oo.
Karamihan po nasusugatan po yung balat dito sa shaft.
Yung balat.
Okay? Kasi po, yung most exposed area, shaft, ito yung madalas na nagkakaroon ng contact with the vaginal introitus.
Oo, parang masakit.
Masakit. Okay? So, kulang ang lubrication from here to here, pwede magsugat po. Okay? So, ito po, dapat...
Tsaka sabi mo pwede parang kulay talong, may konting dugo, gano'n.
Kapag nagdudugo, minsan kasi mula na sa loob po yun, pag may hematoma.
Ano sa loob yung dugo?
Pero kapag superficial at nasa balat, makikita naman at mapapansin na yun bago pa magsugat eh.
Oo.
Okay, you can have some superficial excoriation. Okay, commonly kapag hindi well lubricated ang babae po.
May kinalaman din ba kung hindi tuli or tuli para hindi masugat?
Yung foreskin.
The more skin you have, actually, nare-retract kasi ang skin eh kapag ano eh, kapag nagtatalik na eh. So parang halos tuli na po yung lalaki kapag tumigas na yung ari.
Oo. Oo.
So I don't, personally, wala naman po ako nagkaroon ng problema na kung saan nagkakaroon ng problema kapag nagtatalik.
Except kung may phimosis.
Phimosis, iba naman po yun.
Common by phimosis?
Common